Anak, kung nangin busy ka man sa iba nimo nga mga buluhaton, ako nga amay mo, ginsako ko man ang pagpalangga kag pag-atipan sa imo. Palangga ko ikaw, anak. Kag kabay pa nga palanggaon mo man ang kaugalingon mo. Kag tagaan mo sang bili ang mga tawo nga nagapalangga sa imo.
Maayong adlaw mga ka-N Y G C. Ari naman kami para magpabati sa inyo sa isa naman ka istorya nga napun-an sang leksyon, pagtulunan, kag inspirasyon. Isaysay kay Kuya Hil. Ginadala sa inyo sang N Y G C, Naisyaga Channel Blind Drama. Isaysay kay Kuya Hil. Kaupod kay Kuya Hil Andan. Diri gid lamang sa one oh six point nine A S F M, The Community Radio.
Mga kabyanan, yari na ang aton drama nga aton ginatiguluhan Mobile Legend. Diri sa aton palatuntunan, Isaysay kay Kuya Hil. Eh, anak! Anak! Baw ang bata ko ngayon ni oo ay pagkabugtaw. Anak! Mm, mm, ba, tay? Ay, wala ka pa nagkakaon ah. Um, na, karon lang ako, tay. Ay, nga ama nagpulaw ka kagabi. Ah, oo, tay. Nalingaw ko bitan na hampang sang M L mo. Ay, anak, hindi ka magamo sina. Ang M L, hindi gina makapaayo sa imo. Eh, sige na, sige na. Magkaon ka na. Karon ang bala, tay. Naano kasabad mo matulog ba ko, bro? Ba, anak?
Ay, Junior, nak!
Tay.
Ay, dali anay di. Buligi ko di anay, ay. Ay, kadamo bisa mga ginpamakal ko. Em, eh, buligi ko ipangplastar ta ni anay, oh.
Day, ikaw lang da, tay ah. Maguba ko di karon oh, gahampang ko Mobile Legend oh.
Ah, anak, sige na. Eh, dali na bala. Buligi anay sa tatay. Damo ko di bala ginpamakal para pod sa imo, ha? Ah, mauyunan mo gid ni.
Da, ikaw lang da, tay ah. Ikaw lang da, blanay, black. Sabad si mo.
Ba, Junior?
Eh, matuod ka pa rin, Ramon.
Oo, pre. Ambot. Doon na buang ng bata ko sa email, pre. Do, kung gabi, susagad pulaw. Pagkaaga, amo man gyapon. Cellphone sa gabi, cellphone sa adlaw.
Be, pare Ramon, ay amo na nakaroon ng kabataan. Eh, hindi na sila magpati suguon. Kay nga ah, eh, nabuyo sa hampang.
Amo gani nang nabudlayan ko, pre. Hahay, ang grades kanugbo.
Be, pare Ramon?
Sa una, pre, sang kita yaga eskwela, ang mga grado tayo katagas. Kaya nahadlo kita iyang uh, magnubo. Pero sila ya, daw ka-okay lang gid bong anak ko, pre ho. Ay, seventy-five, may eighty. Ay, ambot ang pinakataas guro, pre, eighty-five.
Be, pare Ramon?
Ambot. Ambot ko na nung himuon ko sa bata ko nga ini. Ambot, pare Dolpo.
Be, pare Ramon?
Baw, sige, sige, na, na, na. Daw mo, grabe, gid oh. Ay, nami gid ang Mobile Legend siya. Ay, ah, sa una ning wala niya sila. Ah, subong niya, tingin sa amon niya, kuha niya, sikat ng M L niya. Hmm, hmm. Ay, bahala na sa tatay ah. Ano, sugo-sugo ang tatay sa ako na. Bahala ka na, tay ah. Buligan na lang galing kung tapos na ko. Hmm, bahala na, importante kapasar ko ah.
Agay, agay kalain sa pamatyag ko. Ah. Eh, maplastaran na ko diri. Ay, eh, ba, kalain gid sa pamatyag ko. Dugahugot ang tangkugo ko. Eh, ah, ah, Junior! Junior! Ihipalihog ko bisang bulong ko to. Eh, ang maintenance ko da. Eh, tubig na lang dayon kay client sa pamatyag ko.
Tay, alang-alang ko, gahampang ko.
Eh, ha? Eh, sige na ay. Nak, kalain na gid sa pamatyag ko, nak. Hindi na gid ko kagwanta.
Tay, ikaw lang tabla. Ikaw lang danay.
Ah, ano? Ako na lang gani. Eh, ba? Eh, hindi. Nagalingin ng ulo ko. <gasps> Uh, hindi ko kaginawa. Junior!
Bah, ano to? Dan, dam, dami naglagabong ah. Um, ba, ba, ah, hmm, pabayaan ko lang. Bah, eh, yung tatong ko lang kurang hampang ko anay ah. Um, ba, da, tay! Tay! Oh, Diyos ko! Si tatay! Tay! Eh, Dok! K- Kamusta si tatay, Dok? K- Kamusta si tatay?
Eh, kakuan to. Eh, uh, pasensya ka na. Eh, wala nakaabot sa ospital ang amay mo. Eh, sa dalan parang siguro nabugtuan na siya sa ginawa tungod uh, ginatake siya sa korason. Eh, pasensya ka na. Gibuhat man naman ang tanan.
Tay! Hindi! Hindi na matudok! Buhi si tatay! Tay! Tay!
Bayaan mo ko, tay ba? Bayaan mo gid ko. Tay, sorry. Magkapamatay lang ko tani sa imo, tay. Sorry, gid.
Be, eh, Junior?
Chadol po. Tay.
Eh, may sulat si tatay mo nga ginbilin sa akon sang istoryahanay kami. Ari, oh. Eh, eh, basahan eh.
Salamat, Choy. Salamat.
Anak, pinalangga ko kaayo nga anak. Ah, nagsulat ko sa imo. Kay basi kon maabot ang panahon nga hindi ko mahambal ang luyag ko ihambal sa imo, anak. Inang permi mo lang gahambal sa akon nga busy ka permi, gahampang ka permi, kaga hindi mo ko mabuligan tungod sa hampang mo. Wala gid naglabot sa punto nga naglain ang buot ko sa imo. Ginahatag ko ang tanan sa imo, tanan nga maluyagan mo, para mabatsyagan mo nga palangga ko gid ikaw katama. Anak, kung nangin busy ka man sa iba nimo nga mga buluhaton, ako nga amay mo, ginsako ko man ang pagpalangga kag pag-atipan sa imo. Palangga ko ikaw, anak. Kag kabay pa nga palanggaon mo man ang kaugalingon mo. Kag tagaan mo sang bili ang mga tawo nga nagapalangga sa imo. Ang nagapalangga, tatay.
Mga kabyanan, napatay ang amay ni Junior nga balon ang iya pagpalangga sa iya anak. Samtang si Junior naman, narealisar niya nga hindi maayo nga nangin busy siya sa iya hampang sa iya cellphone. Tungod na realisar niya nga palangga ya gid ang iya amay sang nadula na ini. Kabay pa sa nagapamati, nakakuha naman kamo sa leksyon sa aton malipot nga drama nga aton gintiguluhan Mobile Legend. Diri sa aton palatuntunan, isaysay kay Kuya Hil. Ginsulat sa inyo alagad Kuya Hilandan. Direksyon Emilio D. Magbanwa. Supervision Romel Pineda. Ginadulong sa inyo sa one oh six point nine E S F M Community Radio kag sa Naisyaga Blind Drama Production.